Lolo't lola, pasensya na kayo sa abala, no? Mag-alas 7 na yata ng 6:36 ng gabi ngayon dito sa City Hall. Eh, kaya po ako nag-talk to the people ngayon dahil nais ko lamang magpasalamat muna, no, sa isang netizen natin, no, na si Victor Acero. Oh, ito yung post ni Victor Acero. Oh, yan. Oh, eh, tinag ako ng mga commentaries. So, eh, dahil ito may insidente kaninang umaga, kahapon ng umaga, sikat na sikat ka na.
Kahapon po.
Oh, eh, may isa pong Tolongges na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Baygon ang tinira nito eh. Oh. Ito po yung video. Baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counterflow na. Two-way po yan eh. Yung Quezon, papuntang Herbosa. Hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay na sidecar boy, saka mga jeepney driver. Inawat ito. Pinagsabihan, tingnan niyo po ginawa.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo.
Pinapatras.
Hindi tayo makadaan pare-pareho.
Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan.
Tangina nyo kayo nga kapag lobot kayo, huwag na kayo bumabiyahe, ha.
Lobat, bakit? Mukhang giyang na giyang ka. Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa Baygon?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Nagiinom ka. Oh, anong pangalan mo?
Liklik po.
Ha?
Liklik.
Sarkal?
Liklik.
Let-let Sarkal? Hindi.
Liklik po.
Let-let. Ba't ang hina ng boses mo ngayon? Dito, lakas-lakas ng boses mo. Ha? Oo. Eh, gusto ko lang ipagpasalamat do sa ating netizen na concern, no? Concern siya na may mga ganitong klaseng driver. Ako, sa totoo, habang dinidisiplina ko ang lungsod, ako naman, nilalagyan ko naman ng puso. Inuunawa akong pilit. Tricycle driver, sidecar boy, vendor, pinipilit ko kayong unawain. Bagamat maraming nagrereklamo sa inyo, pinagkakasya-kasya ko ang pamahalaan. May mga bagay na non-negotiable or may mga bagay naman na okay, pwede pa natin pikitan ng mata yan, pero disiplinahin natin. The same thing to tatlong gulong. Marami nagrereklamo na haragan o parang binabaliwala ng mga sidecar boy na katulad ko yung kalsada. O, isa na nga to. Let-let?
Leklek po.
Lek-lek. Oh, lek-lek ka ng nenang mo eh. Oh, eh ito po yung ano, Tolongges. Oh, eh, gusto ko lang iharap sa inyo na ito hindi ko kinukonsinti. Baka lang nakalimutan ni Leklek na may bago ng gobyerno sa Maynila. Eh bago pa kumalat-kalat yan kung saan-saan, I just wanted to address yung concern ng ating mga kababayan at saka yung ating netizen na ipinagmamalasakit ang gobyerno ng Maynila, ipinagmamalasakit yung ating mga kalsada at kaayusan. O, eh, yung mga katulad nito, ito yung mga dapat na dinidisiplina natin. Oh, paano yan? Inirereklamo ka ng taong bayan.
Nanghihingi po ako ng pasensya.
Ano?
Nanghihingi po ako ng pasensya sa mga naabala kong driver, sa mga taong hindi makadaan po.
Yung pasensya sa bakery, masarap yun. Ha? Oh, nakakain ka na ba ng pasensya? Hindi pa. Oh. O, eh, sabihin mo sa publiko, anong gusto mo? Hoyo? O may
Mahal namin mga kalugar o kasama kong driver, nanghihingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mauulit yung ginawa ko.
ng mga abala?
Pang-abala sa mga naghahanap buhay o dumadaang tao.
Eh, ba't mo ba nagawa yun? Anong pumasok sa utak mo?
Ayaw po nila magparaya eh.
Ikaw yung naka-counterflow eh. Counterflow ka eh. Paano paparaya counterflow yun? Dapat dito ka, sabi. The two-way yan eh.
Sabi,
Oh, two-way yan eh. Oh, yan oh, two-way oh. Oh, ikaw yung naka-counterflow eh. Pero, si Romy bagay ba yun? Oh, oh. Eh, nakita ko kasi pipilay-pilay eh. Oh. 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 Eh, ito, tanda mo to ah. Like, ako, sa totoo lang, pwede ko naman linisin lahat yan, hulihin lahat yan. Kayo, lahat yun. Bawal yan eh. Kaya lang, oh, iniisip ko rin yung pamilya nyo. Magugutom. Ikaw ba, may pamilya na?
meron po.
Oh. Ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Eh, paano kung nakulong ka?
Yun ang lagi mong iisipin. Pag bumabiyahe ka, naghahanap buhay ka. Hindi mo ginagawa yung para sa iyo. Ginagawa mo yung para sa pamilya mo. Nakulong ka na ba?
3 beses na po.
Oo. Ilang taon ka sa Hoyo?
Puro isang taon po.
Gusto mo maging pang-apat?
Ayun po.
Ayaw mo na. Mahirap ang buhay sa Hoyo, di ba?
Sobrang hirap po.
Oh, yun naman pala eh. Alam mo naman pala eh, pinagbigyan ka na ng estado 3 beses. Oh, kailangan pa bang mahuli kita? Oh. Oh. Talaga bang susunod ka na sa kaayusan?
Susunod na po, Mayor.
Ha?
Susunod na po.
Isipin mo lagi yung anak mo. Swerte ka, nandito tiyahin mo. Oh, pinakikisuyo ka. Oh. Yung pinerwisyo mong taong bayan. Oh, eto, nahuli po ito nila Major Apostol. Oh, kalat na pulis sa Maynila, hindi pa kayo natatakot. Ha? Huwag ka nang ulit, ha?
Opo, yun.
Sigurado ka?
Sigurado po.
O, papitik na lang. Ayan. Ha? Siguraduhin mo, ha?
Sigurado po, Mayor.
Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Nay, halika. O, iuwi mo na tong pamangkin mo. Pagsasabihan mo, ha?
Opo.
Oh, eh, lalo na yan.
Ayun nga po sir, sabi ko nga po sa kanya, paano kung makulong ka, paano ang lola mo?
Oh, ayun din ang ano ko eh.
May lola din po siyang ano eh, tinutulungan, 80 years old na sir.
Ilan taon?
80 po.
Oo, tingnan mo yan.
Eh, siya yung,
Ang dami palang nakaatang sa balikat mo eh.
opo, eh,
Eh, simpleng bagay lang yan, no? Oh, bigay mo na yabang sa kanila. Hayaan mo sila mayabang. Kung sa tingin mo niyayabangan kanila. Ang isipin mo, pag bumiyahe ka, may pasahero ka, may pamboundary ka. Oh. Pag may boundary ka, may neto ka. O di may panchicha na kayo. O kaysa mang-hold up ka sa arte, nakita mo sa arte, araw-araw may inuuli ako. O, di ba? Huwag kang lilinya ron, ha? 5-5 pulis doon. O, makakalawit at makakalawit ka ron. Saka doon, may nasasagasaan ng truck. Isipin mo lagi yung ano, yung mga anak mo. Inaalaga niya pa yung lola niyang isa?
Opo, yun po ang kasakasama niya doon sa itaas, sir. Siya po yung nag-aabot ng pagkain sa taas. Kasi nasa baba naman po kami. Kung ano yung kaya din po. Kami po, tulong po.
Naggagamot ba lola mo? May maintenance? Ano maintenance niya?
Makakalimutin po yung ko ano sa Hindi, makakalimutin po yung lola ko eh.
Nakalimutan ka ng apo niya, ganun. Ano? Oo nga, nakakalimutan ka niya.
Minsan, madalas po.
Madalas. Ano na yon? Dala ng edad.
Edad nga po yun.
Ilan taon na?
80 po yun.
80. Nagme-medicine siya.
Opo.
Anong maintenance niya?
Hindi ko po alam yung gamot. Meron po sa baga, meron po sa ano.
Sino nagbibigay ng pambili ng gamot?
Yung mga nakukuha niya po sa, ano, sa pensyon po.
Pensyon. Yung pinadadala ko.
Opo, nakukuha niya po.
Ganun.
Pinabibili po ng gamot po lahat. Pagkain, minsan, pagkain. Minsan.
Tapos may tatlo ka pang anak. Yung asawa mo nasaan?
Hiwalay na po kami.
Solo parent ka. Nasa iyo yung bata.
Pinapasyal ko sa kanya pag namamasada ako.
Pero nasa iyo lagi. Nag-aaral.
Tatlo po.
Sa Amado.
Sa Quezon po.
Sa Quezon. Ay, pabaling nga limang bulig. Wala akong... Ay, pera muna. Padala mo to sa ano, ha. Oh, pengi pang tatlo. Oh. Oh, nangutang pa ako. Nga pala, sweldo ko. A4 na ngayon, ha. Wala pa. Oh. Nay, may maintenance din kayo. Naggagamot ka rin. Wala naman.
At hindi naman po, hindi naman po.
Ay, salamat sa Diyos. Ilan ang anak mo?
10 na po, sir.
Naku, ang sipag ni Mister, ah. <laughs>
Sir, may kambal.
Ah, may kambal pa.
Pero ano na po, nalalaki na.
Malalaki na.
Opo, ang ano ko po, 25 years old na po ang bunso.
Ilan ang apo mo?
Ayun po, 18.
18.
Yes, sir.
Oh. Oh, bukas, dali mo lahat sa Jollibee, ha.
18 na po.
Oh, ipasyal mo.
Sir.
Ha? Tabi mo yan. Ha? O, ikaw, ha. Hindi mo ko kailangan makita para magkalimang bulig, ha. Oh, huwag ka nang uulit. Ha? Kasi sa susunod,
Matutuluyan na po ako.
oh, ihimas ka na. Oh, ano ka na? Mas malamig yun. O, ito, tabi mo ito limang bulig.
Salamat, sir.
Ipasyal mo yung anak mo. Bili mo ng damit. Mariregalo. Magsubi ka. Tapos ibili mo ako ng maintenance ng lola mo. Yung mga binibili niyang gamot.
Gamot po.
Ha? Huwag mong totodasin, ha? Baka mamaya kalawitin mo yung tsapi, ha? Ha? Promise.
Promise po yun.
Para sa mga anak mo. Sa lola mo. Pag-uwi, ha? Bumili ka ng sa, ano, sa Max.
Opo, Mercury.
Mga saburi. O, manok. Promise mo, ha?
Promise po.
Ha? Magtino ka na, ha? May gobyerno sa Maynila. Wala na yung panahon na kahit sino pwedeng pawardi-wardi sa Maynila. Ha?
Pasensya na po yun.
Ay, sa taong bayan ka humingi ng pasensya, hindi sa akin. Nirereklamo ka sa akin. Tamo, nasugatan tuloy si Awi Siya. <laughs> Oh, mag-iingat ka. Mahal ko kayo. Sa totoo lang. Ayoko pakulong ng pakulong. Eh, kaya lang anong gusto yung gawin ko? Ayaw niyo magtino. Eh, may pananagutan ako sa taong bayan. Kailangan ko din yun. Ang taong bayan naghahangad ng kaayusan. Ay tayo, sumunod na rin tayo. Ha?
Salamat, Yor.
Ha? Isipin mo na lang, Pasko ngayon. Pero hindi araw-araw Pasko, ha? O, kaya magtino kayo. Ha? Sige na, Nay, iuwi mo na to.
Salamat po.
O, salamat sa pakikiisa ninyo.
Sir, salamat ng marami.
O, nadamay pa yung operator mo.
Maraming maraming salamat.
O nga pala, naka-impound yung ano nito, di ba?
Oo nga po.
Yung motor po.
O, soli nyo na, kawawa naman yung operator.
Nilaban ko palit ulo eh.
O. Eh, soli nyo na sa operator, nadamay lang yun, kawawa naman. Nagpapa-boundary lang yun. O, hindi naman niya kasalanan nangyari. Sige, mag-ingat ka.
Salamat po.
Ha?
Sir, maraming maraming salamat po.
Alagaan mo lola mo, ha? O, kamusta mo ako, ha? Sabi mo sa kanya, I love you. Ha? O, mahal ko yung mga senior citizen.
Sir, maraming maraming salamat po.
Ha?
Maraming po salamat sa pagbibigay na paunlak na mag-apologize ang pamangkin ko.
Ay, sa taong bayan, huwag sa akin.
Opo.
Oo.
Opo. At asahan po ninyo na hindi na po mauulit yan pagsasabihan ko po siya.
Teka lang. Amoy lupa na yung anak mo. Eh.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Halika nga rito.
Mayor, salamat po.
Mukhang isang linggo ka na hindi naliligo, ah. Ha?
Para mabawasan ang timbang maligo.
Hindi, amoy ano eh. Datu Puti. Oh.
Tama na, ano eh.
Oh. Hindi regalo sa akin to eh. O sa nagregalo sa akin, ha, pasensya ka na. Para ikaw nasiga sa Quezon. Oh, ayan. Ikaw ang siga ng disiplina.
Gabi na, may araw pa.
Oh, ayan. Ayos ba? Oh, bago ka na. Oh, ito pa isa. Oh, thank you doon sa nagbigay, ha. Oh, ayan. Oh, ayan. Uwi mo na yan. Maganda yan. Nakita mo sa tindahan binili yan. <laughs> Ito yung alam mo yung tipong nakakainis kutusan, nakakaawang kutusan. Hindi mo ma... Pero okay na yan. Diyan na yan, ha? Magbago ka na. Huwag ka na mapunta sa hoyo. Okay? O so, ng mga nagbigay sa pasensya na kayo. Mas kailangan niya. O, at least, yan ang ngayon ng ano. Siga ng Quezon, Herbosa. O, sige na, ingat na kayo na. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Ha? Salamat sa Diyos.
Maraming salamat po.
Ha? Salamat.
Yan po.
Mag-ingat. O, maligo ka, ha?
Bawas sa timbang ah.
Sige na. Thank you sa inyo.